Nasaan po kayo? Nung dinakip ang uh, dating Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte?
Nung dinakip siya, nasa Iloilo ako.
Nasa Iloilo ka.
Oo, ah, nagrarally ako sa La Paz, Iloilo.
Okay. Hmm. Pero kasama ka niya sa Hong Kong, di ba? Nag-Hong Kong ka ba? Nung linggong yun.
Oo, kasi
Nung uh, weekend na yun.
nung umalis ako ng uma, nung, nung pagdating ko sa Hong Kong, dumiretso na ako ng Iloilo.
Iloilo, okay.
Kaya dumating naman siya kinabukasan.
Hmm.
Yung sinakyan niyang Cathay Pacific na C X nine oh seven, yun din ang aking flight.
Yun, oh.
One day earlier.
Pero uh, ano yun? Doon sa grupo nyo sa Hong Kong pa lang, naananigan nyo na na talagang huhulihin siya?
Pinag-uusapan namin dahil uh, umuugong eh.
Oh.
Uh, alam niya yung posibilidad eh.
Hmm.
Siya naman eh, ano naman siya, yung kalmado. Meron pa nga nagsabi na baka hindi lamang yung I C C, baka, alam mo naman ang chismis pag kumalat, meron pa yatang ikang inciting to sedition, sabi nila.
Mm-hmm.
Kung Dante, baka kasali ka ron mo dahil nagsalita ka doon sa P D P laban doon sa Club Pilipino.
Aha. Okay.
Eh, nagbiro na rin ako.
Mm.
Okay lang yun, basta magkakasama tayo at marami tayo at masaya, sabi ko naman. Yeah.
Okay, nung nahuli na siya, anong naramdaman mo? Ano?
Alam mo, magsasalita na ako eh. Mga tatlong oras na lang kasi nagpapahinga kami, by schedule yung ano.
Mm. Mm. Mm.
Nung malaman kong nahuli, halos nawala ako sa ano eh, nawala yung, yung,
Ano, ga- galit? O ano? O ano bang, how do you feel?
yung magkakasama na yun eh, yung paano, paano yun ginawa yun? May, may pagkabigla na hindi mo, hindi mo inaasahan na nangyari, may halong kalungkutan, may konting galit.
Mm. Mm.
Paano mangyayari ito?
Mm.
Pero kahit paano, uh, nakapagsalita pa rin ako at yung konti nga, naibalita ko na rin sa mga ano na habang ako po'y nagsasalita, sabi ko kaninang umaga, hanggang uh, bandang hapon ka ako, eh, nahuli po si, pinuli po nila si Pangulong Duterte.
Mm.
Nabibigla rin yung mga tao. Ganon ang uh, nangyari.